Isa lang po, kuya. Diyan lang po sa may ano.
Te, yung buhok mo, te. May nako po, yung buhok mo, te, oh.
Sorry, sorry. Ah.
Kati, putang i... Ang kati ng buhok mo, oy!
Yeah?
Ang kati ng buhok. <laughs>
Wait. Wait.
Ate, nananadya ka ba?
Ah. Oh, bilisan mo yan. Go. Init talaga. Ang init. Ang init. So,
Ay. <laughs> Ay, ay, ate, ate, yung, yung buhok niyo po.
kuya, para. Init. Woo! Init. Ah. Isa lang. Init.
Saan?
Yan lang po, kuya. Wait lang. Ang init! Init talaga. Sobra. Ang init. Sobra. Wait lang. Isa lang po, kuya. Diyan lang po sa may ano.
Te, yung buhok mo, te. May nako po, yung buhok mo, te, oh.
Sorry, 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 ah. Hindi ko po sadya.
Okay lang, okay lang.
Isa lang po.
Te, yung buhok mo, te, ah.
Ah, sorry, sorry. Yeah, sorry. Yeah, sorry po.
Okay lang.
Ay, salamat. Tumandar na rin. Ah.
Kati, putang i... Ang kati ng buhok mo, oy!
Yeah?
Ang kati ng buhok. <laughs> Ang kati ng buhok mo, te.
Yeah, hindi naman po tumatama. Pasensya na po, yeah. Sorry po. Sorry talaga. Sorry. Sorry. Sorry?
Okay lang, okay lang.
Sorry, yeah. Init. Init talaga. Wait, wait. Wait. Wait.
Ate, nananadya ka ba?
Ah. Init. Sorry po.
Ano ito? Lakas ng tama, oh.
Sorry po yan, hindi ko naman po sinasadya. Pasensya na po talaga.
Oo, sige, sige. Okay lang, okay lang, okay lang.
Sorry po. Pasensya na po. Sorry.
Oo, okay lang, okay lang.
Ah.
Saan tama?
Yeah, yung isang daan po. Isa lang po yan. Thanks.
Saan yan?
Ah, sinabi ko na po kanina yan, di ba? Paliparan lang ho, di ba? Yeah, go, go. Bilisan mo yan. Go. Init talaga. Ang init! Ang init! Sobrang init. Ang init talaga. Shit.
Yung, yung, <laughs> ate, yung buhok niyo po, tumatama po, nakakain ko po yung buhok niyo, ate, ha. Baka pwede po kayo, kasi, tingnan mo, oh, maluwag, oh.
Ay,
Maluwag yun, oh. Doon ka na lang kaya, doon ka na lang kaya.
hindi po yan. Babae, kailangan po ikaw yung mag-adjust. Hindi ko naman po sinasadya na hinahangin yung magandang buhok.
Oh, sige, uusog na lang ako dito, oo.
Di ba po?
Para hindi na masyadong umano.
Pasensya na, kuya. Kanina pa ako humingi.
Oo.
Pasensya na.
Oo, para hindi, hindi ka na lumapit, ha. Baka lumapit ka pa.
Hindi yung kailangan sabihan mo pa ako ng kung ano-ano, minumura-mura mo pa ako.
Oo na, oo na.
Pasensya ya, ha?
Oo, pasensya na.
Init, init. Hindi makaintindi to si kuya.
Ano ba yung ano dito?
Kasalanan ko bang ang ganda-ganda ng buhok ko mahaba? Mahaba itong buhok.
Ay! <laughs> <laughs> Aray ko. Ate, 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 yung, yung buhok niyo po, baka, kasi nandito na ako eh. Kala ko hindi ka lalapit eh. Dong, usog ka po sana.
Again, hindi ko kasalanan na maganda ang buhok ko at mahaba, kuya.
Ay, hindi, hindi po maganda ang buhok mo at hindi rin mabango. Kaya okay lang po ba na umusog po kayo? Kasi tinatamaan ako eh. Ate.
Pwede ho ikaw yung mag-adjust. Kung gusto niyo po bumaba kayo, nasa pampubliko ho kayo, hindi ko po kasalanan yan.
O sige, uusog. Dito naman ako sa kabila, ha? Diyan ka lang ate, ha?
Ang reklamador, ang reklamador, ang reklamador.
Huwag ka lalapit.